May beagle o apat. Sir, magkano po isa? four five beagle. Anong breed po yan?
Chihuahua.
Chihuahua. Magkano po binibenta?
Siyete.
seven thousand. Ilang months na po yan?
Six, seven weeks.
Ah, seven weeks pa lang. Ganda, no?
May vaccine na siya. Two times deworm saka one times vaccine.
May vaccine na rin. seven thousand. Magkano po isa?
Quatro po. Babae, babae ho.
four. Puro babae. Ayun, sa mga naghanap ng Shih Tzu, babae. four thousand na lang isa. Maliliit ang size, no?
Maliliit lang to. Lalo pa yung kapatid nito, sobrang liit.
Ito, senta lang.
Ah, ito eighty, ito one twenty daw to. Ay, mga beta, no? Ngayon mga boss, sa mga naghahanap ng Lutino. Sir, magkano na lang ba to?
Isang libo na lang yan.
Bumaba na, no?
Malinis yan, halos walang rampa.
Yan mga boss, sa mga naghahanap. Isang libo, matured na ba to?
Five months, five months sila.
Ayun, bata pa. Hagoromo, magkano po ang isa?
two five po ang
Pares. Ay, isang piraso, two five. Mahal pala ang Hagoromo, no? Kala ko pares na yung two five. Ito, ano ba to? Red Factor ba yan? Pakita ko lang, ha.
Mga ano ron, pare, Lutino Opa na.
Red Factor pala to.
Ah, si Bulkak.
Magkano tong Red Factor?
Ay sir, fifteen yan.
fifteen.
Possible hen. Ay, possible kakto, kakto, kak. Eh, ang previous yan, pag binili sir, ito.
Ah, may previous dalawa.
Tama na yung kulungan.
Kasama na.
fifteen, no?
Opo, kasama na to. Previous na to.
Napasubo na si Arthur.
Kamusta mga boss? Araw na naman po ng Sabado, October fourteen. Papunta ako ng Hulong Duhat, Malabon. Pasyalan ulit natin yung tiyanggian ng mga hayop doon. Traffic. Okay, nandito na tayo sa Tianggian.
Boss, morning.
Silipin na natin yung mga panindang hayop dito.
Kano kaya yun, no?
Dito tayo kay Rodman.
Morning, idol.
Good morning.
Meron ako rito princess type, idol. three months lang to, idol.
Yan.
Oh, may vaccine na to, idol. Saka Maltese, may dala ako. Idol, oh.
Maltese. Eto, magkano to?
Princess type.
Yan yung nakadamit na araw, di ba?
Oh, ano to, six thousand to, idol. Wala na tawad.
six K.
Oh, six K ito. Princess type babae. Ayan, oh, pango.
Eh yung Maltese na sinasabi mo, ba't hindi puti?
Ano to, brown, saka ano to eh.
Di ba Maltese puti? <laughs> Crossbreed.
Pakita ko, pakita ko sa'yo magulang, oh.
Idol, oh.
Ganda.
Oo.
Magkano naman yan?
Two months mahigit to, idol. Ano lang to, benta ko na lang to ng four K.
four K, napakamura, no?
Oo, four K na lang to. Magkapatid yan, idol.
Boss Rodman, mukhang bagong kulay tayo ah.
Oo. Para ano, idol, bata tignan.
Ito namang isa, anong breed yan?
Ganun din, idol, magkapatid yan.
Ayan, layo ng ano ah.
Mm.
Mas balbon yung isa.
Mm. Mm.
four K din yan.
Oo, four K rin to, idol. May vaccine na rin, idol. May deworm na.
Itong isa kanina to.
Sa kay tatay yun. Pakicontact na lang ako, idol. Ito yung ano.
Ayan mga boss, baka interesado kayo dito sa ano niya ah.
Ito yung vaccine ng ano, ng Precious Life.
Dala niyang aso, may vaccine na pala oh.
Oh, may vaccine na, ha. Kompleto na.
four K, may bawas pa naman, di ba?
Yung, ito yung Maltese, ha. Ito yung Maltese. Ano, wala na to, six K na to, idol.
Ito wala na, no?
May vaccine kasi.
Okay, okay. Sige Rodman, iwan mo na lang yung number mo.
Ano, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. Pakicontact na lang ako, sir. Meet na lang tayo, basta wag lang ako lokohin.
Okay, sige, sige.
O sige, salamat, idol, ha.
Lipat tayo kay ate. Ito, may dala siyang Shih Tzu. Ate, magkano po binebenta yan?
six K po isa, eleven na lang dalawa.
Ah, pag dalawa, eleven K. Pagka isa, six K. Ayan. Yan lang po ba dala nyo?
Ano po, may, meron po kami binibenta mga beta.
Ah, beta.
Beta po.
Sige, mamaya daanan natin yon. May contact number po ba kayo?
Meron po, opo, meron po.
Sige po, pakibanggit na lang.
Magaganda yung beta namin, kuya. Tingnan mo doon.
Opo, mamaya dadaan ako doon. Yung number na lang po.
zero nine three one, zero four two, zero two nine seven.
Okay, salamat po. Boss, good morning. Magkano yung pag mo?
Yes, boss.
Magkano?
Sampu.
ten thousand. Ilang months na yan?
Four months, boss.
four months. Lalaki?
Babae, boss.
Babae. Yan lang dala mo. May contact number ka?
zero nine five one, two nine, six six, three zero six.
Taga saan kayo?
Taga Malabon po, Newton.
Taga Malabon. Okay. Dito naman mga aspin. Kuya, magkakano dyan?
one fifty lang, boss.
one fifty.
Murang-mura na. Mga cute yan, puro magkakapatid. Ah, isang babae, tatlo lalaki yan.
Sa mga naghahanap ng murang ano, no? Murang alaga, one fifty.
Ah, ito, cute, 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 oh.
Yeah. Oo. Eh, sige po. Ito may rabbit oh. Dito mga ibon.
Sayang nga sa ulo, pala ko eh.
Boss C J, may mga bago ang pusa.
Mga bago na, boss.
Hindi ka nagbukawi kahapon ah.
Sa mga pakiramdam ko eh. Ito, Himalayan, boss, female.
Ilang months?
Eight months na, boss.
Female, Himalayan.
Malapit na mag-hit yan, no?
Opo, malapit po. Nag-iingay na siya.
Magkano?
Bigay ko lang ten K, negotiable sa mga subscribers mo, boss.
ten K Himalayan. Eh, itong isang to, ano to?
Persian.
Persian.
Opo, big bone yung ano niya, tatay. Ash gray yung kulay.
Big bone ang big bone ang magulang.
Opo.
Ang ganda nga kulay.
Pure Persian.
Magka, magkano yan?
six K, negotiable pa naman yan, boss.
Six, female, six thousand na Persian.
Female po ito. Opo. Opo.
Tapos may dalawa pa pala, no?
Siberian na female.
Siberian.
Opo, ito Siberian, pure Siberian. Yan.
Magkano yan?
Gawin na lang din.
six thousand.
Negotiable pa. Opo. Siberian po yan, ha. Tabi.
Tabi. Yung isa maganda, oh.
Opo, Kaliko.
Kaliko. Yan pag kaliko babae yan, di ba?
Opo.
Pag kaliko ang kulay.
Ito, Kaliko Blue. six K na lang din, negotiable.
Ganda, oh.
Doll face po yan. Yan.
Kaliko. six thousand na lang rin.
Opo.
Babae rin, no?
Opo. Puro female po dala natin.
Yun.
Opo.
Yan C J, no? Baka may mga gustong bumili ng kitten mo.
Opo.
Contact number.
Ah, opo. Ito po contact number natin, zero nine six seven, three one zero, five zero five six. Yon. Salamat po sa mga viewers ni Sir Peter. Yon, mabuhay po kayo.
Okay, thank you rin, C J.
Salamat po.
May beagle, oh, apat. Sir, magkano po isa?
four five.
four five beagle.
Pero hindi siya yung pang show type.
Ganda mga boss, four five lang isa. Ilang months na yan, kuya?
Magti three months.
Going three months. Yeah.
Complete. Ano na yan? Deworm, saka vaccine.
Vaccine. Wala nga lang papel, no?
Wala.
Yan.
Pagka may papel yan, mahal.
Taga saan po kayo, sir?
Yan na, Concepcion.
Malabon. May contact number po.
Meron. zero nine two five, four nine two, seven seven six one. Kung gusto po ng Beagle.
Um, salamat, sir.
Kuha agad yung nung kinabukasan lang nakuha agad yung ah, ito dapat nabili ito eh may nakita parang balahibo siyang ano yung parang balakuba hindi kinuha.
Ah, yung na-vlog ko sa inyo. Bali, ito po yung tira. Hindi, hindi kinuha.
Ito yung nakuha.
Oo, oh, na-vlog ko na to eh, mga two weeks ago.
Two weeks ago, ano na.
Ayan, si kuya, ayan, may dalawa pang natira na Dachshund.
Kasi ano, long long hair to, long hair.
Yung isa long hair, no? Magkano na lang tayo?
four thousand po, four thousand.
four thousand na lang.
Ito pareho lang, pareho lalaki. Gusto mo ilabas ko? Lalabas ko?
Sige, okay na po, okay na.
Ha?
Okay na po, kita naman dito eh. Natutulog eh. Ayan, baka interesado kayo. Ito yung contact number ni Sir, no?
Uh, ito yung contact number. Yan.
Lito Legaspi. Ayan. Dalawa na lang ang ano niya. Taga Tondo po kayo, no?
Hindi, Bando.
Ah, Obando pala, <laughs> sorry.
Bando. Taga Bando. Eh, kanina pa kita inaantay.
Oo.
<laughs> Ipa-vlog ko lang to, kaya dinala eh.
Oo. Ah, sige, sige po, tay.
Ah.
Salamat po.
Sige, salamat din ha, boss. Salamat.
Kaya may mga nagko-comment din kasi sa akin eh. Mga isda naman daw ang i-vlog ko. Ayan oh.
Ano pangalan niyo sa ano, kuya, sa vlog?
Peter Paul Cadiente.
Ah, Peter Paul.
Sa YouTube.
Apo. Ito may mga beta sila oh. Magkakano po ang isa nito?
Ito, senta lang.
Ah, ito eighty, ito one twenty daw to. Ayan, mga beta no. Ito yung eighty. May mga ipis din oh. Meron pang daga oh. Kaya mga boss, pasyala lang kayo dito Sabado at Linggo. Magtitinda sila dito. Ayan po yung ibang mga isda oh. Ito ba, ano bang tawag dito? Ayan pa oh. Anong breed po yan?
Chihuahua.
Chihuahua. Magkano po binibenta?
Siyete.
seven thousand. Ilang months na po yan?
Six, seven weeks.
Ah, seven weeks pa lang. Ganda no?
May vaccine na siya. Two times deworm saka one times vaccine.
May vaccine na rin. seven thousand. May bawas pa po yan? May bawas pa po ba yan? Meron pa konti ano. Taga saan po kayo sir?
Tangos na bota.
Navotas. May contact number kayo?
zero nine two nine two nine six one nine nine four nine three.
zero nine? Ayan mga boss, oh, quality yung dala niyang Chihuahua. seven thousand, may bawas pa naman yan. Text nyo na lang si sir kung interesado kayo. Salamat sir. Dito naman tayo kay sir. Tanungin natin yung dala niyang ibon. Sir. Lutino no?
Lutino Fisher.
Ayan mga boss, sa mga naghahanap ng Lutino. Sir, magkano na lang ba to?
Isang libo na lang yan.
Bumaba na no?
Malinis yan, halos walang rampa.
Kaya mga boss, sa mga naghahanap. Isang libo, matured na ba to?
Five months, five months sila.
Ayun, bata pa.
Sir.
Kaya, ayan, Lutino yan mga boys.
Opo.
Isang libo. Sir, contact number meron ba?
Hmm, meron tayong contact number. Saka i-add nyo ako, ano, Alexander Abiliar Junior zero nine four two, six seven one, three six zero five.
Taga saan po kayo sir?
Caloocan lang ako.
Caloocan. Ayan mga boss to. I-text nyo na lang si sir kung interesado kayo sa dala niyang Lutino.
Thank you, thank you, sir.
Thank you, thank you. Hagoromo. Sir, tignan ko lang yung dala nyo ah. Hagoromo. Magkano po ang isa?
two five po ang...
Pares. Ay, isang piraso, two five. Mahal pala ang Hagoromo, no? Kala ko pares na yung two five.
two five pala isa. Ah, mura pa to. Dati ba magkano binta ng Hagoromo?
eight G.
Ah, ganun. Buwaba na lang pala ngayon, no?
May fifteen.
Umabot pa daw ng fifteen.
Isang piraso lang.
Ito, two five na lang. Sir, contact number. Baka may gustong bumili ng Hagoromo mo.
zero nine seven five five three one nine seven eight three.
Ay, ulit nga po.
zero nine seven five five three one nine seven eight three.
Taga saan po kayo?
Taga Potrero, Malabon po.
Potrero, Malabon. Ayan, mga boss, no, i-text nyo si sir kung naghanap kayo ng Hagoromo, two five lang. Salamat po ah.
Ah, salamat po, salamat.
Dito naman tayo kay Boss Marvin. Tignan natin yung mga paninda niyang ibon, no. Boss Marvin, magkano Hagoromo mo?
Kano lang yan, Inco, nakuha na yung hago eh.
Ah, ingko lang to.
Mm, Inco lang yan. Isang libo lang isa.
Magkano isa?
Yung frill back naman, two fifty lang.
Ito, isang libo isa. Yung isang two fifty.
Ah, yung frill back. Ito, yung frill back ito.
Ito, two fifty lang yan.
Ito lang kuya. Ito.
Tail palo. Dito magkano isa?
two thousand. Ito, itong violet lang na, na pail, isang libo.
Isang libo. Ito isa.
O, papel, one five.
one five o papel.
Ito, yung creamy namin sa ko rin. Lalaki.
Ito five do.
Kaya ang ganda ng markings, ang ganda ng kulay, pang show. Ano, ang ganda ng kulay. Tapos may, uh, tapos yung kulay niya, may, may pula pa sa ilalim.
Pang show to.
Ayun, ito, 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 ito. Hindi siya dugo ah. Kulay talaga. Ayun, oh, ayun, oh.
Oo.
May bigote.
Oo nga no. Para may mga mancha-mancha no.
Isang libo lang yan, pares na.
one thousand lang ang pare.
Kung ang gusto maganda lang, pero mura, swak na swak dyan.
Oo, pwede na to.
Ito, eight hundred lang yung kabila. Itim naman ulo.
Terso no.
Perso naman.
Terso par blue.
Oo. Ito, maganda, makakatail na palo. Ano ba? Oo, maganda ng
Ah, katil, pares-pares na yan. Pagka ano, pares.
ah, dito, five thousand lang pares na.
five K to.
Oo. Ito, palo by, ano, by split palo, parisan, four thousand naman.
four thousand.
Dito naman sa, ano, two five lang dito, back to back Lutino. Ito, two thousand lang, back to back na albino naman. Puro ready to breed na yan.
Albino, back to back. two thousand. Dito two five.
Pag sinabing ready to breed, mga breeding age na sila. Edad mga ten months pataas.
Hmm. Ang daming ibon ni Boss Marvin, no?
Ito, bronze. Ito, hindi natin pa. Ano pa to last time, oh.
Alps one.
two five lang yan. Ba, bronze by split bronze.
two five to.
Oo. Kaya parisan na yan.
Ito rin.
Pasalang na lang. Ito, ang ganda ng kulay. Ito, eight hundred na lang pares na.
Ito eight hundred pare.
Oh, kakaiba yung kulay niya.
O pala yung Lutino.
Oo.
Magkano?
four thousand lang isa. Bali, eight thousand pares.
four K ang isa. Pag pares eight K.
Kaya tayo itong mga green o papel, export quality. Mga dark na dark yung kulay.
Oh.
Sobrang gaganda ng kulay.
Anong tawag dito?
Green Opa Pale Palo.
Green Opa, Tail Palo.
Oo.
Magkano isa niyan?
Ano lang yan? Ah, uh, two thousand lang isa. four thousand pares.
four thousand ang pares.
Kahit three five bibigay ko na yan.
Yun, three five binibigay niya.
Napakadali natin kausap. Ako na mismo tatawad.
Yun.
<laughs> Baka dito yung hinahanap nila, handfeed meron din dyan.
Oo.
Kung ano yung kailangan, no.
Kompleto, no? Ayun, may mga vitamins pa.
May mga vitamins. May panghuli. Para hindi matuka, di ba?
May panghuli rin. Contact number, boss.
zero nine one five, one three five, one nine one.
Okay, text na lang, no?
Thank you, thank you, thank you, boss.
Salamat, boss. Eto, si Sir Dennis, subscriber pala natin. Silipin natin yung mga paninda niyang ibon. Yan, puro high meat pala dala niya.
Yung dalawa, Bayo. Bayo Opa Dilute.
Ito, ang dalawa, bayo.
Opa Dilute.
Opa Dilute. Matured na.
Hindi, ano pa, three months.
three months pa lang.
two months to three months.
Bayo Dilute. Magkano po?
four K isa. Yung kapatid niya, ito, Far Blue.
four K ang isa. Ah, ito kapatid niya to. Kala ko ito yung magkapatid.
Bali, hindi, binili ko yan, bagong bili ko yung dalawa.
Itong isa kapatid, magkano?
Kapatid yan, Far Blue. Bali, split dilute na siya.
Split Dilute Parvo.
one K lang yun.
one K. Ito mga opaline na to.
Binili ko yan.
Binili mo. Nasaan pa yung mga pang-out mo, sir? Ito anong tawag dito?
Green five, Opa. Back to back.
Green Pied Opa. Ito.
one three na lang yan, pares na yan.
Pares na one three.
Yung albino, nine hundred ang isa.
Albino nine hundred isa.
Yung white bull, yung isa white bull, yung itim ang mata, five hundred.
Oh, five hundred sa White Bull.
Ito, Lutino, split opa, post split opa, one two, isa.
one two ang isa.
Ito, back to back, split dilute, one eight, pares,
Pare, ito yung previous ko dito.
Pares, pares.
banded.
Ano pa dala nyo, sir?
Tapos yun, mga pastel opa Ewing. Yang, yang four hundred each.
Pastel Opa Wing.
Matured five hundred each. Meron ng ano dyan, uh, proven pair.
May proven na. Sa matured five hundred, four hundred sayang.
Yan yung magulang. Ito sa kanila to eh.
Ito sa mga kaibigan. Ito ano ba to? Red Factor ba yan?
Red Factor.
Pakita ko lang ha.
Mga ano pare, Lutino Opa na yun.
Red Factor pala to.
Possible cock.
Magkano tong Red Factor?
Ay sir, fifteen yan.
fifteen.
Possible hen. Ay, possible kakto, kakto, kak. Eh, ang previous yan, pag binili sir, ito.
Ah, may previous dalawa.
Tama na yung kulungan.
Kasama na.
fifteen, no?
Opo, kasama na to. Previous na to.
Napasubo na si Arthur. <laughs> Sama na tuloy.
Yan.
Previous po yan talaga. Ito sir, mga wild type natin. Pair to.
Wild type.
three K proven pair.
Pares-pares three K.
Opo, pares na yan.
Mura yun.
Wild type.
five, five K ang pares yun. Normal.
Ano pa yung mga pandiinan natin? Ito maganda to ah.
Ito sir, albino opa.
Albino Opa. Magkano dyan?
Ah, uh, two five, kaya lang ni konting issue lang. Medyo spray lang ng konti. Kung hen, hen naman siya sir, eh, hen eh.
Ay, yung paa niya, no?
Okay yan. Hindi naman pick, hindi naman nakapikos.
Nasaan pa yung iba, sir?
Ito sir, uh, ito sir, Paris ito.
Anong tawag dito?
Ito sir, move, uh, D F Ewing, move, saka Blue Opa. Ano lang to sir, seven hundred.
Magkano?
seven hundred.
Pares.
Ito sir, yung green, post dilute, post tail. Back to back opa na one five.
one five ang pares.
Ito sir, four hundred normal natin.
four hundred pares.
Yes sir.
Ito pala mura lang, four hundred oh. Pares na.
Ito sir, mga Lutino Crimino project naman to.
Lutino Crimino.
Opa project yan. Ah, proven pair na po yan sir.
Magkano sir?
Ah, dalawang libo po isang pair.
two K ang pares. Ayan.
Ito rin sir yan, magkakasama.
Yan, maraming ibon sila sir, no?
Ito sir, yung green opa pair natin na halimaw line. Yung may five. May puti.
Yan, magkano yan?
Yes sir. Ano yan, tatlong libo yan sir.
three K ang isa.
Ito sir, split opa na tail, one five isa. Ito dalawa.
one five ang isa.
Six lick cock po yan. Itong kapatid nilang lalaki rin, seven hundred na lang po ito. Split opa, split tail.
Naglalabas din pala ibang kulay, no?
Yes sir. Saka split sa Parblo to.
Oo.
Ito sir, yung D F Ewing natin na Disino, hen naman to, two five.
two five.
Opo, matured na rin yan. Ito sir, Yellow Bulls, normal hen, tsaka green opa Ewing cock, na split Ino.
Ayan.
two five po ito, two five.
two five. Ito to.
Ito sir, Opa Pail Project, proven. Ito yung hen, ito yung cock, one five.
one five naman to.
Yes sir. Ito yung cock, Parblo.
Sabado at Linggo, lagi ka naman nagtitinda dito.
Opo, nandito po.
Contact number sir, meron ba?
Meron po, zero nine four seven, four two three, zero nine four four. Thank you po.
Yung mga bet na masiselan,
Eh mga boss, oh, nabili na yung isang beagle.
Pablo, Pablo.
Nakabenta na si sir, isa.
Oo, mura ho yan.
Magkano po isa?
Quatro po. Babae, babae ho ito.
four. Puro babae. Ayun, sa mga naghanap ng Shih Tzu, babae. four thousand na lang isa. Maliliit ang size, no?
Maliliit lang ito. Lalo pa yung kapatid nito, sobrang liit.
Mga princess type, no?
Quatro po.
four thousand.
Babae lahat. Lahat.
Puro babae. Yeah, matagal ko na nakikita si ate dito eh. Sa court pa lang nakikita ko na kayo eh. May contact number po ba kayo?
Meron po. zero nine eight one, five six one, seven four hundred.
Ayan, ano po pangalan niya?
Dina.
Di na. Ayan mga boss, no, four thousand, babaeng Shih Tzu. I-text nyo lang kung maghahanap kayo. Taga Malabon lang po kayo, no?
Navotas.
Ana Bota.
Tamos.
Ah, salamat po ah. Ito pala yung service ni Boss Dennis, no? Mahirap din pala yung ginagawa mo, boss, no? Lalo na kung marami kang dala.
Dito na ubos yung oras natin sa pagsasalansan nito.
Anong oras ka gumigising sa umaga?
Last dos.
Alas dos gising ka na.
Oo.
Inaasikaso mo na yung mga paninda mo.
Oo.
Ibig sabihin, pag marami kang dalang panindang aso, pusa, siksikan sila dyan.
Hindi naman. Ma, oo.
O minsan umaabot ng apat na yung cage mo.
Oo, apat yan.
Ah, minsan apat yan.
Tinatansya ko lang, oo.
Ayan mga boss, oh.
Tig na dalawa lang yung laman. Kasi may mga dala rin na may mga bag rin ako eh.
May mga bag ka rin, no.
Oo, oh, doon yung iba.
Ganyan kasi pag si Boss Dennis, no. Ano pa yan, biyaheng Caloocan ka pa, no?
Oo.
Monumento.
Monumento.
Ganyan araw-araw niyang ginagawa pagka nagtsatsyanggi siya. Baka susunod, meron ka na ano, kotse, no? Naka four wheels ka na, no? Nagliligpit na siya.
Oo. Uwi na tayo.
Tanghali na eh. Nakabenta ba? Nakabenta?
Nakadalawang pusa.
Dalawang pusa. Okay na yun. At least may benta kaysa wala, di ba?
Ay, yung tira natin na pusa ngayon, kukunin din mamaya.
Yun, ang maganda doon. Para, para bukas, panibago na naman.
Para, oh, marami tayong dadalhin bukas.
Yan, bukas abangan natin sa grotto yung mga dadaling aso ni Boss Dennis sa pusa, ano. So, ayun mga boss, no. Nakapasyal ulit tayo ng Hulong Duhat, Malabon. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta doon. Okay, dito ko lang tatapusin tong video na to mga boss. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits lang ulit tayo sa susunod na video. Bukas, grotto tayo mga boss.